Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Mga kaganapan sa Lilet Matias. Hindi matanggap o hindi handa si Lilet sa mga lihim na natuklasan niya sa kanyang sariling pamilya. Habang abala siya sa kanyang mga kaso, unti-unti niyang natutuklasan ang mga bagay na nagpapabago sa pananaw niya sa mga taong pinakamahalaga sa kanya, partikular na itong si Patricia. Isang gabi, nagkaroon ng isang pagkakataon si Trixie, ang nakababatang kapatid ni Lilet, na marinig ang isang tawag mula kay Attorney Alon sa kanyang cellphone o sa cellphone nitong si Patricia. Sa simula, hindi ito pinansin ni Trixie, ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, natuklasan niya ang isang lihim na koneksyon sa pagitan ni Patricia at ni Attorney Alon. Ang mga pagdududang iyon ay nagsimula ng kumalat sa isip ni Trixie at hindi siya mapakali. Investigasyon at pagbabalik loob ni Trixie. Sa mga susunod na araw, nagsimulang magtulungan si Trixie at si Lilet upang maghanap ng ebidensya na magpapatibay sa mga suspetsa nila laban kay Patricia at Attorney Alon. Si Lilet bilang abogado ay may kaalaman at kakayahan sa mga legal na hakbang na maaaring gawin upang ilabas ang katotohanan. Ngunit siya ay nahihirapan sa pagpapasya kung paano haharapin ang kanyang stepmother na si Patricia. Ang relasyon nila ni Patricia ay puno ng emosyon. Isang stepmother na dati ay galit na galit sa kanya at ngayon ay pinakikitaan siya ng isang magandang pag-uugali. Habang patuloy ang kanilang investigasyon, naranasan nila ang mga panganib na dulot ng mga taong may kapangyarihan at koneksyon sa mga mas mataas na tao sa lipunan. Attorney Alon ay isang tao na may malalakas na ugnayan at kayang magtakip ng mga ebidensya na maglalantad sa kanilang mga kalokohan. Ngunit hindi ito naging hadlang kay Lilet at Trixie upang magpatuloy sa kanilang misyon. Kaalyado o kaaway kaya nila si Era. Isang malaking hadlang sa kanilang plano ay si Era, Ang stepmother, step do, o stepsister din nitong si Lilet. Si Era ay naging malapit kay Patricia o dito kay Attorney Alon at hindi ito madaling tanggapin ni Era na ang kanyang pinakamamahal na si Attorney Alon ay may kinalaman sa mga hindi tamang gawain. Nang magsimula si Trixie na magtangka ng mga hakbang upang makuha ang mga ebidensyang magpapatibay sa kanilang mga suspetsa, nagkaroon ng hidwaan ang tatlo. Si Era na nagsisilbing protektor nitong si Attorney Alon ay dumaan sa isang pagsubok ng paniniwala. Nagdududa siya sa mga pahayag ni Trixie at Lilet, kaya tinangka nilang ipakita sa kanya ang mga solidong ebidensya na kanilang nakalap. Subalit ang pagbukas ni Era sa posibilidad na may tinatagong lihim si Attorney Alon ay nagdulot ng mas maraming tanong at paghihirap sa kanilang relasyon. Habang patuloy ang investigasyon ni Trixie at Lilet, naging mas mahirap para kay Lilet na manatiling kalmado at propesyonal. Ang matinding tensyon sa kanyang puso bilang isang anak na nagmamahal sa kanyang stepmother at bilang isang abogado na kailangang isulong ang hustisya ay nagsimula ng magdulot ng malaking pagkalito sa kanya. Ang pagmamahal nitong si Lilet para kay Patricia ay hindi maiwasang mapagtanto ni Lilet. Ngunit ang mga lihim na tinatago nitong si Patricia ay nagsisimula ng magbukas. Si Patricia, sa kabilang banda, ay patuloy na nagpupumilit na mapanatili ang mga lihim at protektahan ang kanyang pamilya. Ngunit sa isang punto, siya ay nagsisimula ng magduda sa kanyang mga galaw. Ang takot na mabuking ng anak na si Trixie ang mag-uudyok dito kay Patricia na gumawa ng mga hakbang upang mapanatili ang lahat ng ito sa, sa ilalim ng lupa. Ngunit darating ang panahon na magiging mahirap na itago ang mga kasinungalingan. Si Attorney Alon, isang laban para sa kaligtasan. Attorney Alon, ang pangunahing kontrabida sa kwento, ay hindi magpapatalo. Habang nagiging mas malupit ang mga banta sa kanyang buhay, nagsimula siyang maghanap ng mga paraan upang manatiling ligtas at magpatuloy sa kanyang mga plano. Siya ay walang ibang interes kundi ang makuha ang kanyang layunin, at siya ay maghahanap ng mga pondo, impluwensya at mga koneksyon upang mapanatili ang kanyang posisyon. Habang si Attorney Alon ay nagsisikap magtago at protektahan ang sarili, nagsimula ring magsimulang magbukas ang mga pinto ng katotohanan kay Lilet. Alam niyang may koneksyon ang kanyang stepmother kay Attorney Alon. Ngunit ang mga personal na aspeto ng kanilang relasyon ay nagsimulang maging mas komplikado. Magiging isang matinding pagsubok ka para kay Lilet ang pagtanggap sa katotohanan at kung paano niya haharapin ang kanyang stepmother na si Patricia sa harap ng mga ebidensya ng kanyang kalokohan. Pagtatyaga at pagharap sa katotohanan. Ang tunay na laban ng Lilet Matias, Attorney at Law ay hindi lamang tungkol sa pagtuklas ng mga lihim, kundi kung paano haharapin ang mga epekto ng mga katotohanan na kanilang natutuklasan. Habang sinusubukan ni Lilet na magtagumpay sa kanyang kaso laban kay Attorney Alon at Patricia, kailangan niyang magpatawad at magtulungan sa kanyang stepmother upang makuha ang hustisya na kanilang nararapat. Isang laban para sa katarungan. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, Lilet Matias ay magiging simbolo ng tapang, katapangan at katarungan sa tulong ng kanyang pamilya, kaibigan at mga kasamahan sa trabaho. Magtatagumpay siya upang ilabas ang katotohanan at mawakasan ang mga kasinungalingan na nagpapahirap sa kanila. Ang kwento ni Lilet Matias, Attorney at Law ay isang paglalakbay patungo sa mga pagpapasya na magpapabago sa kanilang buhay, habang patuloy nilang ipinaglalaban ang hustisya at ang katarungan sa mga mali at makatarungan na laban. Habang ang investigasyon ni Lilet Matias at Trixie ay patuloy, dumating ang isang punto na nagsimulang magtaglay ng pag-asa ang kanilang mga hakbang. Matapos ang mga linggong puno ng takot at pangamba, nakalap nila ang isang matibay na ebidensya laban kay Attorney Alon, isang dokumento na magpapatunay sa lihim na koneksyon nila ni Patricia na magiging susi sa kanilang laban. Ngunit hindi rin ito naging madali. Ang dokumentong iyon ay nakuha sa isang laban, labanan ng utak at lakas, at ang mga taong nakapaligid kay Attorney Alon ay patuloy na nagpapakita ng mga banta. Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.